Kumusta ang eskwela? Tapos na ang first grading. So may grades ka na.
Hindi pa binigay ng teachers namin kasi hindi pa daw kami na-enroll.
Tingin mo, pasado ka nun?
But,
Hindi ka sure?
dali.
Uy, tanggap lang kayo ng tanggap ng tulong. Wala naman kayong date. Oo, walang update ka ng grades. Unahin mo ang kailangan mo sa school bago ang reband. Kasi yun yung bigay ng sponsor para doon, hindi yung puro pang reband. Ha? Hindi yun para pang gala-gala. Talagang nakikita.
Wala, wala, hindi makita.
Ano lang, mga 4 years ka ng bulag. So simula noon, ito lang kasakasama mo, mga anak mo, mga apo mo. So paano yung pag ano ka, pag sino nagluluto?
Ako lang nagluluto, minsan siya.
Ah, paano magluluto eh wala kang nakikita?
Na ano lang, na memorize lang.
Ah, memorize na niya yung bahay niya.
Ako, mahal na mahal ko sila dalawa. Nangarap ako nga makaabot sila sa gusto nila nga, ano, pangarap nila nga makatapos sa pag-eskwela. Pero paano, hindi na ako makaya kahit hindi na ako makakita.
Hmm. Ano?
Salamat lang ko kay Lola kay siya nagpadagko sa amoa.
Salamat daw kay Lola kasi si Lola nagpalaki sa kanila.
Mag-aral mabuti para nga maabot ang nilang pangarap, hindi sila mahirapan. Kailan ako kunin sa Panginoon. Yun lang, magpakabait sila.
Isang magandang tanghali po mga kababayan, mga kalakotsera. Umuli sa Madam Eula, inyong Madam Dami Lakotsera. At andito tayo ngayon sa bahay ni Renalyn. Kasi nung una namin punta dito, wala ito. Saan ka ba galing noon nung pumunta kami dito?
Sa Kalumbuyan.
Kalumbuyan, ang ginagawa mo doon?
Nagbisita sa kuyaan kung nangani na ba sila.
Oh, so nag-ani ka doon?
Tapos wala, kaya man naman sila pangani.
Pumunta ka doon para gusto mo sanang mangani. Tinitingnan mo sana kung pwede na mag-ani. Kaya lang, nung pumunta ka doon, wala na, tapos na sila nakapag-ani. Kasi nag-aani ka pa din pag walang pasok. Pumunta kasi kami dito noon, Friday, district meet. District meet ng mga school. So alam ko, walang pasok sana yun. Kaya lang pagpunta namin dito, wala ito. Hindi namin naabutan kasi nga daw, mga ani daw ng palay. So, kumusta man ang pagskwela?
Okay lang.
Kasi kaya siya naka-uniform kasi tanghali ngayon, lunch break lang nila. Para lang ma-interview natin siya at mahatid yung allowance niya. Kumusta ang eskwela? Tapos na ang first grading. So may grades ka na?
Hindi pa binigay ng teachers namin kasi hindi pa daw kami na-enroll.
Hindi pa na-enroll? Bakit hindi ka na-enroll?
Tanan man, lahat man kami ay hindi pa na-enroll.
Officially enrolled. Ganon. So, wala pang grades. Kasi yung mga scholars natin sa ibang, ano, nagbigay na ng grades. Si, dito sa Kalumbuyan, sila ni Adrian, si Mona Lisa. Nagbigay na ng grades si Mona Lisa nga with honors sa first grading. So, wala pa, hindi mo pa alam.
Wala pa.
Ha? Sa tingin mo, pasado ka nun?
But,
Hindi ka sure?
Dali.
Wala, dapat i-sure ha. Ang grades, kailangan makita natin yung grades mo. Kasi kailangan makita ni Tita Minda ang grades mo. Hindi siya inuobliga, hindi kami inuobliga, pero bilang scholar ng isang sponsor, kailangan, obligasyon natin na tayo na lang mismo magbigay ng grades para may update tayo sa sponsor. No? So, tita, ito yung grades ni Renalyn. Para naman matuwa si tita. Hindi naman sabihin ni tita, "Ay, tanggap lang kayo ng tanggap ng tulong. Wala naman kayong, walang
Wala pinakita
update." Oo, walang update ko ng grades. No? So, dapat may pakita tayo. Especially din kay aside kay Tita Minda, si ano pa, si Ma'am Lady Luyang of Dumaguete. Kasi nagbibigay sa yun, di ba? Siya nga nagbabili ng uniform mo. Okay? Ha, dapat ganun. Every time pag, di ba may communication tayo?
Ano mo ba yung cellphone?
Nasira yung ang account ko.
Ay, yung account mo lang nasira. Pwede ka naman mag ano, paggawa ka uli ng account, ha?
Oo.
Tapos, i-add mo uli ako, mag-message ka, "Madam, ako to. Serena rin to," ganun. Tapos, dun mo i-send yung grades mo. Ha? Para may update tayo. Tapos, pag may activity sa school, i-update. Parang mga ibang scholars. Kasi yun ang ini-required ngayon ni Sir Paul. Lahat, kasi nga, ang ginawa nga ni Sir Paul, gumawa siya ng group chat sa mga scholars para doon mag-update lahat. Ha? So, dapat kayo din. Kasi ginagawa ko dito, ako ang nagmo-monitor dito sa Negros. Like si Moana, si Adrian, kasali na rin kayo ni Marvel, at si Rudy. Ina-update ko si Sir Paul. Kasi ang mga scholars, ang mga sponsors, may isang message na ito na yung nangyayari, may alam ang sponsor. No? So, dapat ganun ang gagawin natin. Ha? Natutuwa ako kasi kahit ngayon, dalaga ka na, ano ka ng grade, anong grade ka na nga?
8.
Grade 8? Nag-aani pa rin siya ng palay. Grabe itong batang ito. Kahit hindi nahihiya siya sa kanyang, hindi siya nahihiyang maglinis ng mga kampo, magtanim ng palay. Kahit dalaga na yan, no, bakit pati ka nahihiya?
Wala lang. Kay pobre na mangyapon.
Kasi mahirap daw sila. Kailangan, no? No, para at least, kasi si Lola hindi nakikita. Bulag si Lola. Wala nang kakayanan si Lola na buhayin sila. So, time naman ngayon, kasi yung backstory nito nila, kung napanood niyo yung mga previous video ko sa kanila, iniwan to sila kay Lola kasi namatay yung mama nila sa cancer. Lano? Tama? Namatay yung mama nila sa cancer. Iniwan sila ng tatay nila dito kay Lola. Tapos yung tatay nila kasi, eh, meron ng pamibang pamilya. So, ang tatay nila, Hindi naman sumusuporta sa kanya regularly. Pero nagpapadala rin si Papa minsan-minsan.
Minsan lang.
Oo. So, hindi nila kaya yung kanilang, paano yung pangangailangan nila araw-araw. So, mabuti at meron tayong mabait na sponsor si Tita Minda at na-vlog natin sila, pero na silang monthly konsumo. Tas, sa tulong pa ni Ma'am Lady Luyang, na nagbigay din sa kanya ng kanyang pangangailangan, baon, minsan nagbibigay sa kanya, nagsusuporta sa kanya. No? So, kailangan, hirap talaga. Kasi sabi nga ni Lola, kung kaya lang niyang buhay, kung mayroon pa, kung kaya lang niya, kung okay lang sana yung paningin niya, kung makikita lang sana siya, siya ang bubuhay sa mga apo niya. Kaya lang, dalawa kasi ito sila, si Richard at si Renalyn. Eh, hindi na nga makikita si Lola. So, si Renalyn ngayon ang naghahanap buhay. No? Kaya okay lang sa'yo.
Okay lang.
No? Huwag kang mapagod kasi si Lola, kailangan ni Lola ng tulong. No? Kasi sa sitwasyon ni Lola, sabi nga Lola, kung kaya lang niya, pwede nga lang daw siya magpakalimos na lang sa lansangan para lang kayo buhayin. Hindi naman pwede yun. No? So, kahit mahirap, kakayanin. Kasi anong pangarap nga ba ni, anong pangarap ni Renalyn?
Maging teachers.
Maging teacher. Kung magiging teacher ka, kung makapagtapos ka, matutulungan mo na si Lola. Tsaka yung kapatid mo. Si Richard, kasi si Richard medyo malayo-layo pang pangailangan nun kasi kailangan pang matuto talaga nun. Hindi bata pa kasi. Hindi ka ba napapagod?
Hindi naman.
Ha? Magtanim ng palay kahit mainit? Maglinis ng mga ano? Hindi ka ba napapagod?
Hindi.
Kaya lang. Kaya. Paano sabihin ng mga teacher, mga kaklase mo, is, Renalyn, nagkuhan lagi ko, nagtanom ka.
Kaya.
Okay ra sa imo?
Okay naman.
Lang. Hindi mo na, dapat proud tayo, no?
Oo.
Proud tayo. Ano ngayon, magtatanim ako kahit ano na ako. At least, tinutulungan ko si Lola. No? So, dito ako ngayon kasi may dala akong konsumo nyo. No? Ito na yung konsumo nyo for September kasi nabigay ko na sa inyo. July and August, di ba? Nakaraan. Ito yung bigas. Okay. Yan. Ano mo, ang inyong konsumo. Tapos ito, sabi ni Tita Minda, Ang para sa baon mo. Tapos nagbigay pa si Ma'am Lady Luyang of Dumaguete City. Nagpadala siya noong nakaraan na 2,000. Bigay ko rin to sa'yo. Ha? Para ano man yung pangangailangan nyo dito sa school mo, lalo na sa school, ha? Wag mong pabayaan yung pangangailangan mo sa school, yung project mo. Kasi walang rason na hindi ka makagawa ng project mo, makapasa ng mga requirements ng project mo kung dahil may nagbibigay sa'yo na pangangailangan mo. No? Unahin mo ang kailangan mo sa school bago ang reband. <laughs> Ha?
Dugay na ni.
<laughs> Baka makita ko balik ko dito, unat na unat na yung buhok mo dyan, ha?
Di na.
Di bali mo na, wag ka munang magpaunat ng buhok. Maganda nga yung curl eh. Iba nga nagpapakulot. O ito, ha? Wag ka, unahin mo yung pangailangan mo sa school. Baon mo, projects, bayaran sa school, unahin mo. Ha?
Wala, sa bayaran.
Hmm?
May mga bayaran siya.
Oo, dapat unahin yun. Kasi yun yung bigay ng sponsor para doon, hindi yung puro pang riban. Ha? Hindi yun para pang gala-gala. Ha? Pag gamitin ang tama ang baon na binigay ni Tita Minda, tsaka yung allowance na bigay din ni Tita, ni Mama, ni Ma'am Lady Luyang para sa pag-aaral. Kasi ang pangarap nila, ang goal nila ay makapag-aral ka ng maayos. No? May pambayad, hindi ka na problema pambayad sa school. Hindi ka na problema ng baon mo araw-araw, pang snack mo sa school. Di ba? May bigas naman kayo dito. Tipirin nyo lang, ha? Huwag lang kayong masyado, ano, kung anong meron, pagkasyahin kung anong meron. Hindi man tayo, hindi naman sa pagdadamot, kung kailangan, unahin nyo muna ang sarili ninyo bago kayo tumulong. Kung sino man yung manghihingi sa inyo dito. No? Kasi alam nyo, kailangan nyo yan. Kailan uli magpapadala si tita? Next month na naman. Hindi natin alam kung kailan ako makakabalik dito ng next month, kung ilang anong araw. So, at least matipid nyo yung mga konsumo nyo. Pwede ka naman kumuha dyan ng pang-ulam nyo. Huwag mo lang ubusin yung ano mo. Magtipid ka. Kung maaari nga, pwede nga mag-save ka. Ha? Mag-save ka, magtago ka para in case may kailangan, may pangangailangan kang emergency, walang maulam, meron kang madukot. Huwag maging one-day millionaire. Pag may pera, ubos agad, ubos biyaya. Ha? Magtipid na mayroong makukuha, may madukot pag may pangangailangan.
Opo.
Huh, tama? Okay. So, ano ngayon ang masasabi ni Renalyn?
Maraming maraming salamat na binigay na baon at saka bigas ni Ma'am Ni Tita Minda.
Tita Minda.
Maraming maraming salamat na binigay mo sa akin. Kay Ma'am Lady Luyang. Maraming maraming salamat po sa inyo.
So, thank you so much kay Tita Minda Black of Germany na talagang pumunta pa yan dito sa kanila noon. Nakita sila sa in person. Sa kanyang pagtulong sa kanila buwan-buwan yan, walang palya yan, Tita Minda. Maraming maraming salamat, Tita Minda, sa napakabuti niyong puso, sa pagtulong niyo sa mga kababayan natin na nangangailangan. And dalangin po natin, huwag mo kalimutan, ipagdasal natin si Tita Minda palagi, ha. Isama dyan nato ang perminay, ha, si Tita Minda sa iyang pagtrabaho dito, maayong lawas lang permi. Kasi Tita Minda, gatrabaho ba na sa Germany, plus na. No? Yeah. Kuting agi ba ya, goperahan siya. Kung kana siya, mo operahan siya, wa di na na makapada sa inyo. Diba? Maundang gid tanan. Unahon niya akong galingon. Diba?
Wala lang operahe.
Wala para umoperahe pero ongoing ra yung therapy. Nagtherapy siya. Pero iampo lang gud permi nga may siyang lawas. Kay kana siya maundang, wa gyud. Wa na undang tanan atong tabang. No? Usago na sa atong iampo permi maayong lawas ang atong mga sponsor. Tita Minda, si Ma'am Lady Luyang. No? Okay. So, thank you so much kay Tita Minda, the King of Germany. Dalangin po lagi namin na nasa maayos kayong kalagayan dyan sa Germany. May magandang pangangatawan at good health at syempre safe kayo dyan lagi. And of course kay Ma'am Lady Luyang of Dumaguete City na napakabait din niya, napaka-generous at nakikita niya yung pangangailangan mo, no? Kahit si Ma'am Lady Luyang is ano yan siya? Kuan but single, wala siya anak. Maraming salamat kay Ma'am Lady Luyang. I'm so grateful. I'm so mapasalamaton ko, thankful kay Ma'am Lady Luyang sa kanyang napakabuting puso din. So, nagpapadala din siya sa inyo, pangangailangan mo, no? So, hindi man siguro regularly good, pero at least nakapagpadala siya sa inyo every now and then. Pag tulad ng uniform mo, yun yan, nagpapadala siya ng pangdagdag mo sa school, no?
Hindi na problema rin na lang sa ano, mga project. Project, daghan sa project. Naglibog siya, asa sa kwarta eh.
Oo, sa project. No? So, unahin talaga ang project. Wag mo nang yung iba-ibang mga activities o iba-ibang
Dito niya. Singko to, kay bayad ko anito.
Unahin jud ang pag-eskwela kay mao man yung pangarap maka-eskwela jud.
Eskwela, no? Gid ang ano, gina, ano.
Kung pwede nga lang, dalhin din kita sa bahay eh. Kung dalawa kayo ni Rinal, ni Marvel. O, kaya lang, di naman pwedeng iwanan si Lola.
No.
Kuhaon ganita na ni. Ano to, iyaan to nimo tong ang gulang na ari dire. Sa lagi kinahanglan Kauban.
Oo. Si Lola.
Galing kay ano ko no nang
Hindi pwede kayo mo si Lola, wa may kuyog. Ah. So, maraming maraming salamat sa ating mga sponsors na walang sawang tumutulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas na nangangailangan. Alam naman natin kung gaano kahirap yung mga kababayan natin na hindi lahat ng ating mga kababayan ay biniyayaan, no? So, iba talaga ay hirap pa. So, yun yung ating mga goal ng Pugong Byahero Team, ang mag-share love, peace, and hope sa mga kababayan nating nasa laylayan o mga kababayan nating hirap talaga, no? So, isa ito, sila si Lola Nene at si Renalyn. Si Richard ay wala dito, pumasok daw, no? So, mag-ingat kayo dito, mag-aral mabuti. Mag-update na sa akin ha, Permi ha, mag-update kung ano yung nangyari sa school, mag-update.
Eskwela sa to si kuan ganihan mo. Ako mo kasabaan kay mo eskwela di mo kaon. Di mo mahaw.
Ginaan man siya sa teacher nga kung itingon bell, nga kung dili di siya papidingon, kung dili
Dili ko na siya kung dili daw siya mo kuan dito sa grade 1, di siya mo apil og basa, di siya pakaon og feeding.
Oh, kung di siya mo-apil og grade 1 reading sa grade 1, di siya ipapilo sa feeding.
Mo na to sugid niya. Isa ka abaala na dili wala wala ko feeding.
Hindi man na siya makabalog basa kung di siya makabatkat na tong grade 1.
Total kamao-mao na to gamay.
Na. Imo gyapon siyang gitutoran? Ha? Tutoran gyud mo siya basa ha, kaya makabalog basa yung manghod. So yun mga kababayan, ang update dito kay Lola Nene at Renalyn sa kanyang pag-aaral. Papasok na siya kung nating anong tagalan kasi papasok pa siya, pupunta pa siya sa school. So thank you so much. At kay Andre sa aking cameraman. At sa ngalan po ni Pugong Byahero, sa makasamahan sa Pugong Byahero Team, isang magandang araw po sa ating lahat. Bye-bye. Bye.